Hindi po ako ah, sanay or hindi po ako nag, nag-ano talaga dati sa crypto. Puro lang ako na-invite pero hindi ako nagpapasok dahil wala akong idea. Pero nung nakikita ko nga yung sa Facebook na may mga cryptong dumadaan, nag-i-invest ako ng palihim at nai-scam. So that time, sabi ko, paano kaya ako makapasok sa ganyang mga crypto? Nung nakita, kita ko po ito, una-una, si Sir Billy ang nag-introduce sa akin. Kaya lang hindi ko siya naintindihan dahil hindi niya rin ma-explain. So ang ginawa ko, nag, ah, tanong ako kay Coach Henry. Ah, siya po ang nag-mentor sa akin. Actually, tatlong oras ko siyang uh, sinearch or paano ko i-swap sa PancakeSwap kasi binigay ni Sir Henry sa akin yung B N B na ten dollars. Tapos, ah, kasi may, may ano yun si Sir eh, may tawag nito, may mass, may uh, church activity. So, hindi niya ako ma-assist. So, pero talagang inaral ko siya dahil nga nakita ko na legit at ah, talagang sabi ko dito siguro ako matuto sa crypto na to. Kasi mas isa pa, bata pa yung crypto, sabi ko tingnan ko kung paano ba to mag-work. So nung nakita ko siya, mga one week siguro na nag, actually nagpalihim ako ng withdraw ng eight dollars sa loob. Masubukan lang. Sabi ko sa anak ko, aralin natin to na kasi parang ito ang mag-ano sa atin, magbago. Ah, makauwi ako ng maaga. So nung naka-withdraw kami, dun ako nag, na talagang nag-confident na ito is uh, legit siya kasi nakaka-withdraw ka na walang nagko-control, wala talagang nagsasabi. Kaya sinishare ko at inaral ko. So hanggang sa talagang nag-utang ako ng puhunan na para lang ako makabuo ng aking goal na one million in three months. So uh, isa ako sa talagang risk taker na gagawin ko to para sa pamilya ko. So nung okay na, na naka-build up na ako ng aking uh, token, sabi ko sa sarili ko, ito na talaga ang napakagandang i-share sa mga bawat uh, kapwa kong O F W or mga kaibigan ko, kahit kamag-anak ko. Pero alam nyo ba na isa sa mga kamag-anak ko walang uh, sumali sa akin dahil nga scam. Pero hindi ako nawalan ng pag-asa. Pero lahat ng mga sumali sa akin, hindi ko man sila uh, naging kaibigan ng close, pero naniniwala sila sa akin. So as of three months, nagkukurot-kurot na ako. Uh, hanggang ngayon, dito ko na po siya nakuha ang mga allowance ng anak ko sa school. Pag nawalan sila ng mga bigas, ng ulam, talagang big help sa akin si crypto, si M.
Ah, napakaganda talaga dahil ah, pag wala akong needs, talagang pinafarm ko siya, iha-harvest ko, ipa-farm lang. Pag emergency, dito rin ako nagkukuha. Katulad nung na-hospital yung anak ko na twelve o'clock, kailangan ng pang-laboratory. Hating gabi ho, nag-harvest po ako at nabenta ko po sa P two P. Imagine mo yan kung gaano ka-legit si A I M. Kaya kung kayo ay hindi pa talaga kayo kumbinsido, ah, talagang sabihin ko sa inyo, huwag niyong pakawalan si A I M. Kasi ito talaga ang magbuhay uh, or mag, magbago ng buhay natin. Ah, yun lang ang masasabi ko sa hindi pa buo ang loob at talagang nag-iisip pa na baka mawala or baka ma-scam. Dito po ay napakaganda. May talagang future tayo dito. Basta aralin lang natin kung paano tayo mag-withdraw, paano tayo mag-swap. Madali lang naman siya eh. Basta sundan lang natin. Walang imposible sa atin na uh, hindi natin matutunan. Lahat ay nagsisimula tayo sa pag-aaral. Wala po tayong shortcut. Kaya kailangan po natin aralin. O, salamat po sa bigay niyong oras at na i-share ko yung aking uh, karanasan dito sa A I M. First time kong naging crypto uh, holder, pero dito ko naranas na nag, nawala ko sa utang. <laughs> Nawala ako dun sa na uh, yung pagkasahod mo pa lang may utang ka na dun sa, sa grocery, may utang ka na dun sa para pambayad sa disconnection sa ilaw.
Yan, oh. <chuckles>
Yun po ang big sa, help sa akin na nawala. Talagang hindi na utang.
Yun, no? Experience.
Uh, salamat po.
Malupit.
<clears throat>
Yes, salamat, ah, Coach Lisa May. Grabe itong ating Singapore uh, team leader, oh.
Yes, grabe 'no?
Oo, kasi may
Grabe.
Lupit.
talagang mabilis magkurot eh.
<laughs> Kurot, kurot-kurot pag paggastos. Pag walang pambaon, no, padala agad sa anak.
Yan yung yan yung sinasabi natin kanina, coach, na
Oo, pag
Oo.
anytime pwede mong pwede kang ano, pwede kang mag-withdraw. Walang nagdidiktang tao eh.
Oh, yes.
Oo, wala kang pagpapaalaman eh. Okay, so anytime na gusto mo, okay, ikaw magdidikta kung kailan mo gusto.
Kailangan hindi pinopost sa
Yun ang masarap.
Tama, tama.
walang pinopost sa social media kasi pag nakitang may na-withdraw ka sa GCash, aba, may mangungutang. <laughs>
<laughs> Huwag mo ipakita.
<laughs> Tama, tama.
<laughs> Huwag mo ipakita.
Oo.
<laughs>
Kaya,
Malupit talaga 'to si AIM token, grabe. <clears throat>
Ah, ayan, maraming maraming salamat, ah, Ma'am Liza May, sa napakagandang sharing ngayong gabi, no.
pero na
Very inspirational yung ano, yung sharing mo ngayong gabi.
Oo. Oo, yan ang mga mga sharing, 'no?
Oo.
mag, mag-uutang na kayo.
Ayan.